Magandang araw sa inyong lahat. Purihin si Jesus at si Maria. Ako po si Jerian Kate B. Satulombon at para sa video ngayong araw, meron akong ikukwento sa iyo tungkol sa isang Pilipinong manunulat. Kilala niyo ba si Carlos Bulosan? Kung hindi, sabay natin siyang kilalanin. Carlos Bulosan ay isang Pilipino-American manunulat at aktibidista. Pinanganak siya noong November 2, 1911, sa nayon ng Mangosmana, Binaluan, Pangasinan sa Pilipinas. Isa siyang domestic farmer at anak na ika-9 na magkakapatid. Lumaki si Bulosan sa kahirapan at nagtrabaho sa bukid para matulungan ang kanyang mga pamilya na mabuhay. Gayunpaman, siya ay isang magsugid na mambasa at ginugol ang karamihan sa kanyang libreng oras sa paglamon ng mga libro at pangarap sa buhay. Pumasok siya sa paaralan hanggang pinatigil siya sa ikalimang baitang para tumulong at magsuporta sa pamilya. Noong 1930, sa edad na 17, iniwan ni Bulosan ang kanyang bayan at lumipat sa Maynila upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Nang nag-aral siya sa Unibersidad ng Pilipinas. Ngunit huminto ng pagkaraan ng isang taon dahil sa kahirapan sa pagnanalapi. Pagkatapos ay nagtrabaho siya bilang isang manggawa at nagsimulang magsulat ng mga artikulo at tula para sa mga pahayagan. Noong 1935 ay naglakbay si Bulosan sa Estados Unidos bilang isang migrant worker, umaasang makakaligtas sa kahirapan at pang-aapi ng kanyang kinakaharap sa Pilipinas. Ang kanyang pagdating ay kasabay ng Great Depression sa Estados Unidos at ng mga kawalan ng minorya ng proteksyon sa karapatang sibil. Dumating siya sa Seattle, Washington at nagtrabaho sa mga kanigis ng Alaska, sa mga bukid ng California at sa mga pabrika ng Midwest. Sa kanyang paglalakbay, nasaksihan mismo ni Bulosan ang rasismo at pagsasamantalang kinakaharap ng mga migranteng manggagawang Pilipino sa Estados Unidos. Ang mga karanasang ito ay naging batayan ng kanyang mga sinulat. Naging aktibo siya sa kilusang paggawa at sumali sa United Cannery, Agricultural Packing at Allied Workers sa Amerikano, UCAPAWA. Noong 1943, initala niya si Bulosan ang kanyang unang aklat, The Laughter of My Father, isang koleksyon ng mga autobiographical na sanaysay tungkol sa kanyang buhay sa Pilipinas at sa kanyang mga karanasan bilang isang migranteng manggagawa sa isang Estados Unidos.
Ang aklat ay mahusay na tinanggap at itinatag bilang isang pangunahing tinig sa panitikang Pilipino-Amerikano. Noong 1946, inilathala niya ang America is in the Heart, isang semi-autobiographical na nobela tungkol sa kanyang mga karanasan bilang isang migranteng manggagawa at mga kanyang paglahok sa kilusang paggawa. Ipinapaliwanag ng aklat ang rasismo at diskriminasyong nararanasan ng Pilipinong imigrante sa Amerika. Ang pagsusulat ay madalas na tumutugon sa mga tema ng kahirapan, kawalan ng katarungan at pakikibaka para sa dignidad at pagkakapantay-pantay na nakatuon sa kanyang panlipunang hustisya at aktibismo. Sa kabila ng kanyang tagumpay bilang isang manunulat ay nahaharap niya sa maraming hamon at pag-urong sa kanyang personal na buhay. Sa ngayon, ang kanyang akda ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at pagtuturo sa mga mambabasa sa buong mundo. At ang kanyang pamana ay nagsisilbing paalala ng power ng panitikan upang lumikha ng pagbabago sa lipunan. Nasangkot din siya sa kilusang karapatang sibil at naging taga-suporta ng pakikibaka ng Amerikanong Aprikano para sa pagkakapantay-pantay. Ginawaran siya ng Guggenheim Fellowship noong 1947 at noong 1956 natanggap niya ang Amerikanong Book Award para sa kanyang aklat na America is in the Heart. Ngayon, si Carlos Bulosan ay naaalala bilang isa sa pinakamahalagang Pilipinong-Amerikanong manunulat at aktibista noong ika-20 siglo at pagkatapos ay nakipaglaban siya sa tuberculosis at namatay noong September 11, 1956 sa edad na 44. At siya ay inilibing sa Seattle, Washington. At nang alam na natin kung sino si Carlos Bulosan, meron akong tanong sa inyo. Bakit kaya mahalaga malaman ang mga manunulat sa Pilipinas? Ito ay mahalaga dahil sila ang nagpapakatuwid sa ating mga karapatan at katarungan na hindi maaaring balewalain. Maaaring isulat nila sa mga papel, ngunit ang kanilang trabaho at kalikasan ay tumira na sa mga kasaysayan at pagkilala sa buhay at gayon din sa youth na humikayat sa atin na yakapin at mahalin ang sarili nating kultura at pagkakakilanlan. At ngayong kilala mo na kung sino si Carlos Bulosan, ako ay nagpapaalam at nagpapasalamat sa pagpapanood ng aking video para makilala ang ating mga Pilipinong manunulat. At sa sunod, kaibigan, paalam!